Sawadee krap, guys! Alam nyo, ito yung pinaka most requested vlog. Kaya eto. So, isi-share ko sa inyo kung paano ako nag-a-apply for these past two months. Plus, paano ako natanggap doon sa tatlong international schools.
Marahil,
Karamihan sa atin ay nagpupunta o bumibisita sa ajarn dot com para mag-search at mag-apply sa iba't ibang schools na pwede nating applyan pag tayo ay nangangailangan ng work, hindi ba?
alam nyo,
To be honest, ginawa ko din yan. And then, hindi ako tumitingin doon sa mga requirements. Basta tinitingnan ko lang yung email, tapos nagsesend ako ng curriculum vitae. Pero alam nyo ba na mas nag-focus ako dito sa Facebook?
pero
So ito yung ginawa ko ha.
Facebook.
Guys, punta kayo sa Facebook, i-type ninyo yung international school dyan sa search engine.
Pagkatapos
Yung i-type, i-enter nyo lang, and then lilitaw lahat dyan ng possible na international schools na nandito sa Thailand. And then, i-open nyo lang yung mga pages nila.
ang ginawa
Ginawa ko, nag-like ako, and nag-join dun sa mga pages ng mga international schools. At alam nyo guys, mag-like lang kayo ng isang international school dyan sa Facebook.
schools.
Ibibigay na sa inyo ni Facebook lahat ng mga international schools sa inyong news feed.
Facebook.
So makikita nyo na silang lahat. Pwede na kayo mag-join or mag-like dun sa mga pages ng ibang international schools.
At eto,
Eto, sige, balik tayo, mag-scroll tayo, mag-wait tayo kung ano yung mga international schools na ibibigay sa atin ng Facebook. Eto, may isang international school. I-click natin yan. After natin maklik yan guys, magugulat kayo dahil may isang automated message na pupunta sa inyong messenger.
after mag
Tara, tingnan natin. O, diba? Ayan, meron na siyang message dyan sa messenger natin. Ayan, try natin i-open yung message and then lilitaw dyan yung automated message nila.
kahit
Anong schools yan guys? Isa lang yung automated message na ibibigay sa'yo. Yung parang ganito, "Hi Bulakenyong, please let us know how we can help you."
at ibibigay
Ibibigay sa'yo dyan guys yung mga choices ng messenger kung ano yung pwede mo mga i-respond sa kanila. Pero ako hindi ko kiniklik yon. Ito ang kiniklik ko, ito ang tinatype ko. Nagtatype ako ng personalized message ko dun sa intention ko na gusto kong mag-apply sa kanilang school. Sabihin niyo lang guys dyan na gusto niyo mag-apply as a teacher or as a foreign teacher. Then you can type in kahit ano yung mga qualifications ninyo. Depende sa inyo kung paano nyo isi-send or kung anong message ang isi-send niyo sa kanila. And then magre-respond yan.
ayan, dyan sa
Una nilang response, meron silang parang binigay lang sa akin yung website ng school. Pero alam nyo, makulit ako pag nag-a-apply ako. Talagang dapat confident kayo, dapat malakas ang loob ninyo, at dapat talaga namang ang P R skill ninyo gamitin ninyo.
saka
Ah, guys, tayo yung may kailangan sa kanila, tayo yung may kailangan ng trabaho. So dapat talagang guys, huwag tayo mahihiya.
so dapat
Kahit verbally, vocally, sabihin mo na lahat ng mga gusto mo sabihin, lahat ng mga gusto mong ipagmalaki, lahat ng skills mo, i-enumerate mo lahat dyan sa message mo sa kanila.
sure na sure ako.
Ako dyan guys, magbubunga lahat ng ating mga pinaghihirapan. Tingnan nyo yung nangyari dito. Ito yung isa sa mga tatlong international schools na kumuha sa akin. So ganito lang din yung ginawa ko doon sa tatlong international schools na yan. And then, eto, nag-message sila ng kanilang email address ng H R. Kapag nakuha na ninyo yung email address ng H R, eh go na kayo sa email. I-copy-paste nyo na yung email address na yan. And then, ilagay na ninyo yung subject. And then, mag-type na kayo ng application letter. And then, i-attach na ninyo yung inyong curriculum vitae plus, huwag nyo kalimutang i-attach. Ito ha, yung diploma, yung transcript of records, lahat ng mga pwede nyong i-attach. Gaya na sabi ko sa inyo nung previous vlog ko, yung mga documents na na-scan niyo, i-attach ninyo lahat tapos sabay-sabay ninyong i-send doon sa H R.
But I need your documents first.
Okay, I have all, all the documents that you need from me.
Okay, if you can send me them in the next hour, I can get someone working on that. And then
Okay. To your email, right? Yun lang guys. And then the following day, I received a congratulatory message and then meron na ng letter of appointment. Ayun na. Nakuha ko na yung work. There was no demonstration, only an interview. And then I was contacted by their H R.
I Yun lang guys.
Guys, next na iba-vlog ko ay yung mga questions during the interview. Sana nakatulong ito guys.